Magandang tanghali, mga kabravo, live tayo sa DWBL 1242 kHz AM. Ito po si Nep Castillo dito sa ating programang Tapatan sa Tanghalian. At makakasama natin ngayon ang bumabalik na kongresista. Nako, batikang mambabatas ito ng Bayan Muna, first nominee ng Bayan Muna. Walang iba kundi si former congressman at attorney Neri Colmenares. Sir, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali, Nep, at sa inyo pong mga listeners.
Opo. Oo.
Good noon.
Attorney, kaya namin kayo tinawagan dahil alam ninyo ang batas may kaugnayan dito dahil kamakailan lang ay nag-petisyon ang magkakapatid na Duterte, habeas corpus sa Supreme Court. Pinakokomento ng Supreme Court ang dalawang panig, kabilang na ang Office of the Solicitor General. Ang problema, <laughs> Congressman, eh, nag-recuse, no? Tumanggi itong Office of the Solicitor General, particular na si Attorney Guevara. Ano ang masasabi muna ninyo dito, sir?
Well, nagulat kami. Bakit nag-recuse si Solgen Guevara? Kasi ang sabi niya, dahil ang consistent siya doon na walang jurisdiction ng Pilipinas, so mahirapan siyang magbago ng posisyon.
Okay. Ang ICC. Oo.
Oh yes, walang jurisdiction, sorry, ang ICC sa Pilipinas, so mahirapan siyang magbago.
Mm.
Nakapagtataka kasi hindi naman na yung usapin dyan sa mga petisyon na yan eh.
Mhm.
Ang Pilipinas, hindi niya kinikilala, sabi niya, ang jurisdiction ng ICC.
Mhm.
So ang nangyayari kasi dyan, ang ICC, pag may warrant of arrest, nagre-request sila. Dalawa yon, sa member states at sa non-member states.
Mm. Mhm.
Sa member states, pag mag-request ang ICC, normally, tutuparin yon dapat ng member. Member ka eh. So tuparin mo yon.
Mm.
Pag non-member naman, ang request ng ICC, request talaga yon.
Alright.
Depende yon sa discretion ng non-member. Hindi ako member eh, so ba't mauutusan, di ba? So ibig sabihin discretion, malaya ang non-member na umoo o humindi, di ba?
Mm. Mm, mm.
So ngayon, ang nangyari, umoo si President Marcos.
Oo.
So hindi issue niya ang jurisdiction. Ang depensa niya, tama lang ba ang pag-oo ni President Marcos batay sa request ng Interpol?
Mm. Mm.
O di yun lang naman ang issue dun sa kanya eh. So nagulat kami na bakit sabihin niyang hindi ako pwedeng magdepensa.
Mhm.
So, kasi hindi na issue dito ang jurisdiction.
Mhm, mhm.
Anyway, nandiyan na yan. E di desisyon na ni President Marcos kung anong gawin niya.
<laughs>
Although hindi ganun kahirap yung kaso na yon, no?
Oo, so sabi nga DOJ na yung kakatawan na lang daw.
Pwede rin kasi abogado naman ng presidente ang DOJ eh.
Oo. Yes, oo, oo.
So okay naman na ang DOJ. Hindi siya mahirap, alam mo, Nep, kasi ang habeas corpus, pag kami kami, halimbawa, ordinaryong tao mag-habeas corpus, ang sagot lang dyan ng gobyerno, halimbawa, may missing na kung sino, mga aktivista, halimbawa.
Oo. Mm. Opo. Mm. Yes.
Pag nag-habeas corpus kami, ang sinasabi lang naman ng gobyerno dyan, wala sa amin ang custody, dismiss yung habeas corpus namin eh. Ganon ang kalakaran yan.
Oh.
Eh ano pang i-habeas corpus mo?
Mm. Kung wala talaga.
Kasi ang habeas corpus, yes.
Mm, mm.
Ang habeas corpus kasi present the body of the subject to the court.
Yes. Oo.
Eh, sabihin lang naman ng gobyerno, eh wala sa amin yung body, wala sa amin yung subject eh. So ano pang ipipresent namin?
Mm.
Nadidismiss yung habeas corpus namin. So kung maging pantay ang batas, di ganun din ang sabihin sa mga Duterte.
Mm. Mm.
Eh wala na sa amin yung body ng subject. So tapos na yung habeas corpus mo.
Oh, I see. Oh, pero kung meron ditong ano eh, nakakakiliti sa tenga, sabi nga nila.
So, gano'n naman normally yan.
Hindi kaya <laughs> yung pagiging former partner ni na Guevara, Menardo Guevara at ni former ES Medialdea sa isang law firm ang dahilan.
Yes. It's possible also. Hindi lang yun.
Mhm.
Siya ang in-appoint na DOJ Secretary ni President Duterte.
Noon.
Cabinet member siya dati ni Duterte.
Mm.
So, yeah, if it's also possible. I mean, nasa kay President Marcos yan na desisyon kung palitan na siya, pag-resignin siya, i-fire out siya sa isyong ito.
Mm. Mm. Oo. Oo.
Sa akin naman, eh, di discretion yan ng presidente kung ano man ang gagawin niya.
Ayun.
So, I guess, pero tapos na eh, parang nag-statement ng Malacanang na okay, ayaw mo, di sige.
Ayun.
Eh, maghanap lang kami ng DOJ na lang, di ba?
DOJ na lang.
<laughs> Parang ibang issue na lang ngayon kung manatili ba siya sa pwesto.
Mm. Mm. Correct.
Eh kasi sinuway niya technically sinuway niya ang presidente dito eh, di ba?
Oo. Mm, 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 mm.
Pag sinabi niya ang posisyon ko dati ay walang jurisdiction, ibig sabihin, ikaw Marcos, loko ka kasi walang jurisdiction binigay mo.
Mm. Mhm.
Ayun ang mensahe ni Solgen eh.
Binigay mo.
Di ba?
Mm, mm. Parang ganon.
<laughs> Parang yun ang mensahe niya eh.
Oo.
So, eh nasa kay Marcos yan.
Mm.
<laughs> Kung tingin niya, pwede ba may isang cabinet member siya na gano'n yung asas sa publiko?
Mm.
Siya, dinidepensa niya ang pag-aresto.
Ayun.
Ang kanyang Solgen ay hindi dinidepensa at sinasabing mali yun.
Mm. Mm.
Mali yung ginawa mo.
Ayun.
So, I guess that's between them.
<laughs> Abangan natin ang action, magiging action dito ni PBBM. Alright, sige. Maraming salamat po, Congressman Neri Colmenares, sir.
Maraming salamat din, Nepa. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Thank you.
Yun po si former Congressman Neri Colmenares at bumabalik na siya ngayon bilang first nominee ng Bayan Muna Party List.